Unahin mo muna yung sarili mo. Prepare para sa sarili mo bago ka tumulong sa iba. Yan. Ikaw muna. Kasi ikaw yung nagtatrabaho. Ikaw yung nagpapakahirap. Ikaw yung lumalayo sa pamilya mo. Ikaw yung nandyan sa ibang bansa. Ikaw yung walang katabi. Kapag ka nilalamig ka, kapag ka may sakit ka, wala man lamang nag-aasikaso sa'yo kasi nag-iisa ka. Eh, ba dapat pag-isipan mo na talagang mabuo yung solid financial foundation mo bago ka man lang umuwi. Yan, di ba? At kung nasa fresh age ka pa, mga twenties ka pa lang, nasa abroad ka ngayon, aba eh, hindi naman siguro masamang gawin na kausapin mo yung magulang mo. Sabihin mo na, "Nay, Tay, pwede po ba na yung first five years ko ay ilalaan ko muna sa pag-iipon ko?" Yan. And then after five years po, yan, magbibigay na po ako ng sustento. <laughs> Yan, sustento, lalo na kung yung magulang is walang, wala talagang naitabi. Yan, walang ibang maaasahan. Yan, siguro, alam mo, sa tingin ko maiintindihan ka nila. Maiintindihan ka nila. Dahil, ewan ko lang ah, syempre iba-iba ang magulang. Pero once na naipaliwanag mo yan sa kanila, imposible. Imposible na hindi ka nila maintindihan. Basta yung first five years, first five years ng pagtatrabaho mo, kahit nandito ka sa Pilipinas, gawin mo na yung first five years, ay maibigay mo lamang para sa sarili mo. Para sa sarili mo lang muna. Yan, syempre, ah, wag, wag mo na wag mo naman kakalimutan na yung para sa Lord, di ba? Yung ten percent. Kagaya nga ng, ng, ng tinuturo sa amin dito sa I M G sa Abundance Formula, ten percent for the Lord, twenty percent para sa sarili mo, and then seventy percent lang yung gagastusin mo. And syempre, sabi ko nga, kung halimbawa nagpaalam ka sa parents mo na, "Ma, pa, hindi muna ako makakapagbigay ha. Yung five years na pagtatrabaho ko is mag-iipon muna ako." Aba, gawin mo fifty percent na. Itabi mo agad sa sarili mo. Then